Magandang gabi mga brods. Dito na tayo sa dagat. Kasama natin, dalawa lang kami. Susubok tayo ngayon mamana.
Ulam lang.
Bago ng ano ng bagyo. Tapos lang ng bagyo. Dito lang tayo sa malapit. Oh. May nang ano pa, nang huli ng pusit. Mamaya lang mga brods kung anong makuha natin. Saan makakuha tayo kahit pang ulam lang. Wala na tayong ulam eh. Yan mga brods, umahon na tayo. Yan ang huli natin, no. Maliliit na talaga yung isda. At least may pang-ulam na tayo. Kahit pa paano. Saka seashell, konti lang yung kuha natin. Tayo na lang natin yung kasama natin. Ano? Namamana pa. Ah, doon pa. Konti lang huli natin. Malabo pa masyadong dagat. At least nagtiyaga tayo. May nakuha din kahit pa paano. Na pangulam. Pwede na to. Yan. Tayo na lang natin yung kasama natin kung anong huli niya. Hmm? Maliliit lang. Ah, ito na ahon na yung kasama natin. Ay ano, damo dito.
Ha?
Uy, lubog.
Oh?
Yan ang diretso. Uboy ka pa lukos dito na sa piliw na.
Nakagoy. Piliw lang.
Kuha pa ng pusit yung kasama natin, no. Oh.
Ay, natama.
Ano ako gita?
Nakikita lang.
Pay, hindi na kita pang suya na.
Ayan,
Grabe nga kalubog ang kuilain pa ang kwan, no? Kay ukaw gid ang kwan.
ah.
Ukaw ang kabatuhan.
Agoy.
Nakabuy ako chad na isa ho. Eh, nakabuy ka ni na.
Oo.
Taway na isa.
Away. No? Kapalapit.
Ha?
Palapit sa pana.
Kalubog busa.
Lubog mo. Nakaw na chardong isda din na to hiniyo kulay pulaw.
Nakab Oo.
Mo ba?
Oo.
Hmm.
Naton daw lapo-lapo na siya sa guso.
Hmm.
Kadami, tatlo ka yung lokos ah. Pinangita ko lokos siya gid.
Hindi ba?
Hmm.
Tama nga kung tayo na kay ining pana ko nga goy.
Hay.
Dugay magsangat niyo. Nilang basta na sa pindutan.
No, di na si Richard ko layo ah.
Iki to duwa na kay na. Dito pa. Payasan.
Ngaboy ka da isang akon ah.
Ang tuya na kita niya.
Oo.
So, first class niyo no.
Tuyaw na. Oo. Ni kwan.
Ang palapit kita sa kon ah. Ada na chart na.
Mano pang isda.
Oh.
Madalang pa.
Ano?
Di ba daw nang kuha sa piliw na?
Pili na.
Nakita ko locos, kita mo nakita.
Nakikita. Kata mo lukos ang dyan nag-entek ko. Aron kapila katira kita ko nakakakuan.
Okay, mamaya na lang mga brods. Pagdating sa bahay. Yan mga brods, uwi na tayo. Ang kuha natin, no? Maliliit lang, pang ulam na din. Buhay pa yung isa, oh. Oh, may kuha tayong first class na si seashell. Yan, oh. Kuha tayong dalawang pirasong abalone. Yan, lahok natin to sa isda. Yan. Pwede na rin. Pang ulam na. Yan. Paulam na talaga to ng isang araw. Libre na. Yan, oh. Abalone natin, oh. Buhay pa. Dalawang piraso. Yan. Magsasabaw tayo ng lapu-lapu. Lapu na, yan, maliliit. Masyado pa kasing malabo yung dagat. Gawa ng bagyo. Ang subok lang. At least nakakuha. Yan. Mga brods, hanggang dito na lang muna. Salamat sa walang sawang suporta. Shout out sa mga silent viewers at sa ating subscribers dyan. Mega mega shout out sa inyo. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.